So, ngayon guys, magluluto kami ng miswa.
Di na miswa, babe.
So, oh, ano pala, udong. Udong, oh, special from Paris.
<laughs> From Paris.
Ano na, oh.
From Paris, France, tong ulo.
Oh, pam, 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 ano, Paris, France.
Sana all.
Golden Tower ang brand. Tapos, i-ano namin, nalagyan namin ng Lego.
Lego.
Ligo. Ligo sardines. May kinumkum na ako na ano dito guys, oh. Na sibuyas. Sibuyas lang, simple recipe.
Pang dinner.
Yan.
Alright.
Tapo natin dyan, mekos-mekos konti.
Excuse me sa kuan ha, sa sa ano ni stove na hindi pa nalinisan.
Mekos-mekos lang ng konti. Pag nag-brown na yan, pag nag-brown na yan,
Sa gulo si Lego.
oh, isasagol na natin to si Ligo Sardines. Easy open lang to eh.
Social. From, from Paris din yan?
Yan, oh. Ito hindi. From Philippines. Kluk. Ganyan lang, kluk. Pag wala kang ulam dito sa Canada guys, hindi ka makapag-prepare ng hindi ka makapag-prepare ng ulam o tatamarin ka magluto ng mga karne.
Ulam.
So, ito ang sagot sa problema mo. Ligo sardines lang guys. So, pag nag-brown na siya guys, mekos-mekos ang para, para mag-golden brown siya.
Paano mag-golden brown? Yung heat mo, low.
Okay lang. Lakasan natin ng konti.
Adjust mo. Mm, na.
Yan. So, mekos-mekos na yan.
Smekos na yan, no?
Pag nag, ano na siya guys, pag nag-brown na siya konti, ihalo na natin yung Ligo sardines. Isasagol na natin ng da.
So, ulam lang namin to ni Fritz. Dalawa. Kasi yung mga bata kumakain na ng pizza.
Yan. Dahan-dahan na lang natin guys.
Dahan-dahan lang.
Yan. So, ito yung sardinas na ginamit namin. Ligo sardines.
Ligo, baka naman.
Bakit, bakit naman? So, yan. Hiniwa ko lang yung sardinas ng half guys para hindi siya masyadong malaki.
At hindi rin dugmok, no?
At hindi rin siya dugmok.
Yan.
So, yan. Balance lang guys. Tapos pag medyo naluto na yan guys, nag, pag kumukulo na yan ng konti, lagyan na natin ng tubig.
Transfer ako dito. Ang videographer. <clears throat> Yan. May, may lulutuin sana kaming manok. <laughs> Eh kaso, late na na-defrost. So, Hindi pa siya.
Five minutes na.
So, yan. Lagay na natin tubig.
Oh, lagay na natin ng tubig. One glass lang ang lagay natin guys. Kasi kami, kami lang rin ang kumakain eh.
Oh. Mga bata, pizza lang sa kanila.
Kami lang rin ang kakain di ay. Kakain. So, antayin lang natin na kumulo to guys. Pero ako, sa tingin ko, parang marami tong lima.
Tama lang yan, love.
Tatlo lang siguro, mami. Malayo pa tong ano, bil, malayo pa ano, bilihan nito ng ano sa Paris pa.
<laughs> So, gusto mong tipirin.
So apat, apat lang siguro, apat.
Apat lang, apat. Ah, sige. Kasi gusto niyang tipirin kasi sa Paris daw nabibili. Hindi pa kami pupunta ng Paris anytime now.
Pizza.
So, ayan. Antayin lang natin siyang ma... kumulo. Teka lang.
So yan na guys. Yan lang. So uh, titimplahan lang natin siya ng asin. So asin, wala na kasi kaming ano guys eh, yung white ng asin.
Ng white na ano.
Hindi kasi kami bumili kanina kasi mahal.
Gusto namin sa Costco kasi maramihan. Hindi na kami nakapunta ng Costco. So, pero social naman yan ah. Himalayan yan. Yung pink salt, di ba?
Yan.
Yummy pizza.
Yummy pizza. Kumakain na si Kayla ng pizza.
Tapos pampalasa guys.
What's that?
Bitsin.
Vetsin!
Tapos black pepper para may additional siyang pabango. Konti lang. Pampano lang. Mapabango. Yan. So antayin lang muna natin kumulo guys ng mga two minutes.
This is Kayla's food. Pizza and chicken. You don't want to eat rice, baby? Hot pang pizza? Sige, you try it. It's not namang good. You put it in your plate.
So cheesy.
Cheesy pizza.
Thank you, Mom.
You're welcome.
Love you, Mom.
Love you too. Kuya's not gonna eat na. Kasi may tinake out kami na food galing sa restaurant kanina for him. Kinain niya pagka-uwi. So, ayaw na daw niyang kumain. It's okay. Dinner naman, so bawal yung med, uh, sobrang busog. Si Kayla gusto niya kumain eh. So, kaya, yan. Leftover lang namin yan kahapon nung nagluto kami ng pizza. Tapos, nirehit ko lang. Gustong gusto niya, oh. Favorite niya yung pizza na cheese with pepperoni.
So, kumukulo na siya guys. So ilagay na natin tong udong from Paris.
Yan. Siguro sakto lang yung tatlo, mami.
Hindi, love. Kulang yan.
Yeah.
Hindi naman dodoble yung daming yan eh.
Hindi, mag ano yan, mag-expand yan.
O, ayan. Okay na yan. Apat. Huwag ka nang ma-worry kung hindi maubos. May bukas pa. <laughs> Nakakainin natin yan.
So, yan. Kailangan lang natin palambutin yung udong.
Uy, tumalsik. Pupunta sa, sa damit ko.
Yan.
Yan. Palambutin lang natin ng udong at ready na for dinner. Yung mga, you know, mga quick ulam. Ulam tips.
So, lalagyan din natin ng ano guys, ng spring onion, itong dahon ng ano, sibuyas.
Spring onions. Para sosyal. Para sosyal ang ating udong from Paris.
Para mabango.
Okay. Hindi ba kulang ng sabaw, love? Tama lang yan.
Sakto lang.
Sarap. Sarap ng dinner namin, guys.
Tapos, tapos, lag, tapos, lagyan din natin ng konting soy sauce.
Konting soy sauce.
Pampakulay lang. Tapos pampalasa. Soy sauce lang yung sa kalam pag pampalasa. Yan, para medyo mag-dark naman yung kulay niya. So, yeah, yun lang. Antayin lang natin na ano, ma, ma, ano, lumambot yung
Kumulo. <clears throat> Kumulo at lumambot yung noodles.
udong. Oh. Tapos, ready na yan.
Kakain na kami!
Ayan na kami, pati itlog.
Oo, magsascramble pala ako ng itlog.
Pang dinner.
Pang dinner. Kasi, yun nga. Yung, pero, I wanna show you guys. Meron din kaming paksiw. Kaya nga lang, kapag nagpapaksiw kami, hindi namin kinakain agad-agad. So, bukas pa namin yung kakainin. Para mas masarap. Excited na ako.
Yan, ito na yun.
Nag-add si Fritz ng half a cup, half a glass of water kasi gusto niyang maraming sabaw. So, wait lang natin kumulo, guys.
Thank you, thank you.
<laughs> Ano? Mainit? Ready na yung
So, ready na yung ano natin guys, yung udong.
udong. Wow! That's so good. Ayan na yung dinner. Tapos mag scramble na ako ng egg dito, guys. Yan na, ready na siya. Lagay mo na sa mesa, love. Tapos meron naman kaming bahaw. Yung, yung ano ba yun?
Yung rice na leftover.
Leftover rice, ima-microwave lang natin. Ah, you're eating.
Ang na mami?
Na, dara, ubos. Magluluto muna ako ng itlog.
Lagay na natin yung itlog, guys. Okay. Mekos-mekos na lang natin. Yan. Ulam for tonight. Okay na to. Ayan. Share-share na lang tayo sa leftover rice.
So, may rice kami, yan.
<laughs>
Tapos yung udong,
Saka yung scrambled egg.
tsaka yung scrambled egg. So, kain na tayo guys.
Let's eat!
Let's eat. Let's
Yun lang for tonight. Thank you so much for watching and we hope to see you in our next video.
Video, bye.
Bye-bye!